Hello po, mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at syempre tutok na po rito, mga kalaki. Kunin nyo na ang mga lucky numbers na ibibigay po natin ngayong 5 PM po at pwede nyo po itong mga tayaan sa mga Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, sa mga STL, sa Jueteng, sa National at sa STL. Pwede po, mga kalaki, ang mga lucky numbers po na ibinibigay po natin araw-araw. Pero ngayon pong alas 5, mga kalaki, sa mga habol po dyan, sa mga last digit po para sa mga tatayaan nila ngayon pong gabi, mga kalaki. Eto na po, panoorin nyo na po, mga kalaki. Baka may magustuhan kayo at baka may makursunadahan kayo. Kunin mo at ilaban mo ang mga lucky numbers namin. Okay? At syempre po, para po makatanggap ng mga lucky numbers namin, tutok na po rito, mga kalaki. Eto na po at ibibigay ko na po ang inyong mga code at mga tips na mga ideas sa mga tatayaan nyo ngayong hapon na to. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, ating mga lucky numbers. Abay, eto na po, mga kalaki, hindi na po natin patatagalin na. Pero bago yan, iko-congrats ko lang po. Congrats talaga. Iko-congratulate ko po ang ating mga naka-winners po, mga kalaki, ng 4-digit lucky numbers. Kagabi po, mga kalaki, ayan, kiko-congrats ko po uli kayo, mga kalaki. Siguro po mga 8 o 9 po yung napatama natin ng mga 4-digit lucky numbers dahil po namimigay po tayo ng mga 6-digit lucky numbers tuwing alas 10 po ng gabi. Okay, sa mga interesado po dyan at mga tataya na dyan, eto na po ang mga lucky numbers natin ngayon pong hapon na to. Umpisahan po natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 1, 4. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay 7, 20. At ang pangatlo po ay number 16, 24. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, isunod naman po natin, mga kalaki, ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 189. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 227. Ayan po. At syempre po, ang pangatlo ay number 609. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, mga kalaki, nabigay na po natin ng 2-digit at 3-digit. Isunod na rin po natin, mga kalaki, ang 4-digit lucky numbers para po sa masusugid natin mga followers na nag-aabang dyan araw-araw. Ito na po ang 4-digit lucky numbers mo. Number 5537. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 9286. At ang pangatlo po ay number 1374. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ng mga 2-digit, 3-digit, 4-digit, mga kalaki. Pwede nyo po yan i-rumble pag inilaban nyo po sa STL, sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo, mga kalaki. Okay, at syempre po, ito na po ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers. Pero bago yan, sa mga interesado po na makatanggap ng mga lucky numbers araw-araw, oras-oras, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin na merong, lagi niyo po i-check ang followers para hindi po kayo naliligaw ng mga fina-follow. Na meron pong 400,000 followers sa Facebook, Red Parunquin po yun na i-search niyo po. 400,000 followers sa Facebook, kami po yun. At may second account po tayo, Red Parunquin din po, na may 51,000 followers na naka-yellow t-shirt po ako, kasama ko po si Lola Carmen. At syempre po Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,600 followers. At syempre po TikTok. <coughs> Ayan ba yan? Yung TikTok po namin, meron pong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, at mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart at naka-follow mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo mga lucky numbers agad-agad po diyan po sa messenger nyo. At syempre ilalaban mo yan sa loob ng 3 days mga kalaki. Tandaan nyo po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po mismo ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, STL, Jueteng National at basta po mga lucky numbers na tatayaan mo dyan sa Pilipinas at abroad. Pag sumali ka sa private consultation namin, ako po ang magbibigay. Ayan. At syempre po sa mga interesado po na subukan ng mga lucky numbers namin, mag-message na po kayo sa messenger ko. At make sure po na makakausap niyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, tandaan niyo po message na po kayo sa messenger ko, usap tayo mga kalaki. At syempre po mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng discount sa mga sasali po ngayon para bago po matapos itong April mga kalaki ay nakamember ka na sa amin sa loob ng 3 months. Okay? Wala po itong pilitan sa mga may gusto lamang po mga kalaki. At syempre po, ituloy na po natin mga kalaki ang ating pamimigay ng mga lucky numbers Pilipinas at abroad. Ito na po ang 5-digit lucky numbers. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 26, number 33, number 28, number 31, number 17. At syempre po mga kalaki, ito na po ang pangalawa, number 25, number 15, number 5, number 35, at number 31. Ayan po mga kalaki, at syempre po bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655 at 658 6-digit lucky numbers. Ang yung 6-digit lucky numbers mo mga kalaki, kunin mo na. Ito na po, number, dan, daradan, number 28. Yan po yung una. Pangalawa po, number 12, number 14, number 37, number 31, at number 8. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang pangalawa mga kalaki na 6-digit lucky numbers. Number 39, number 18, number 23, number 21, number 42, at number 22. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong 5 p.m. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago nyo po palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa happy viewing po Guillermo family po ng Villasis, Pangasinan. Hello, uy, taga Pangasinan na naman. Hello po, shout out po sa inyo sa pamilya Guillermo sa Villasis, Pangasinan. Happy, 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 happy viewing po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood. At syempre po mga kalaki, sa mga fish vendor naman po dyan sa may San Jose City Public Market sa amin po yan. Hello po, maraming salamat po dyan. Babatiin ko po dyan yung mga suki natin dyan. Ayan. At syempre sa mga lahat po ng mga vendors po sa ating mga public market dyan. Shout out po sa inyo, lalong-lalo po sa mga meat vendor dyan, kila Ate Malu. At syempre po sa fish vendor po na sinasabi ko. Hello po, Memeng. Hello, shout out, shout out sa Memeng po talaga ang palayaw niya. Shout out po sa inyo. At syempre po mga kalaki, alagaan niyo po ang mga lucky numbers natin. <coughs> 3 days po bago natin palitan. At ako po itataya mamaya. Tatayaan ko po ang 649 at 655. Good luck.